Ngayong araw guys, marami nga pala kaming nahuling isda sa pagsasara namin ng lambat dito sa mangroves o lalao. Iba't ibang klase mga isda nga guys yung nahuli namin dito. Kaya samahan nyo kami sa napaka-solid at napakasayang adventure na naman. So what's up guys, ngayong araw nga pala, syempre may panibagong adventure na naman tayo. Dahil nga guys high tide ay naisipan namin kulungin dito yung loob ng mangroves kasi maraming isda guys sa mga tumatambay doon. Dumaan nga pala muna kami dito sa munting palaisdaan namin sa kubo at grabe guys, napakalaki ng tubig, muntikan nang maabot din yung kubo natin. Kinuha nga lang guys namin yung lambat doon at agad kami pumunta dito sa pagtataanan namin itong mga lambat. Dumating na rin nga pala guys yung mga ibang tropa o kasamahan natin dyan at tutulong sa pagtataan natin. Agad nga guys namin inayos yung lambat dito papunta doon sa kabilang gilid para hindi makalabas yung mga isda. Tapos saka guys namin nilaglag yung mga lambat papunta doon sa kabilang dulo. Syempre guys, katulong natin dito yung kapatid natin na camera girl natin dati. Ayan na nga guys, talagang sobrang sipag na niya ngayon. Ganitong high tide nga pala guys, ay dyan nakatambay yung mga isda sa loob ng mangroves na yan o lalao. Tapos ihintayin guys natin kumate hanggang sa matrap sila dito sa loob. Habang nagtataan pa nga lang guys kami dyan ay may nahuli kaagad kami ditong isdang silba. Ayan guys, napakasarap nga pala guys inihaw ng isdang to. Napakagandang senyales guys na meron na kaagad tayong huli habang nagtataan pa lang. Matapos nga guys namin maihata yung mga lambat ay agad na rin kami bumalik dun sa munting kubo namin sa may palaisdaan. Dito nga guys kami magpapalipas ng oras at iintay nating bumaba yung level ng tubig. At habang naghihintay guys ay dito na rin muna kami magluluto ng mga kakainin namin. Nilagay ko nga lang pala guys yung mga bagong bili namin na bangko dyan. At syempre tamang relax lang muna kami dito sa munting kubo natin. Nagsaing na rin nga pala guys dito yung kapatid ko at napakagaling nga pala guys magsaing yan. Minsan luto, minsan naman <laughs> guys ay hilaw. Dahil nga guys wala pa kaming huling isda at mamaya pa yun, kumuha muna kami dito sa munting palaisdaan namin at magsisigang muna guys kami ng isda. Yung isang tropa naman guys natin ay nakaduyan lang doon sa may puno. Grabe, sobrang sarap guys ng tambay niya doon. Maya-maya nga lang guys ay naluto na rin kaagad ito sinigang naming isda na pang-ulam namin ngayong pananghalian, kaya kakain na muna kami. After nga guys namin kumain ay pumunta muna yung tropa kong si Tuping doon sa taan namin lambat at eto nga pala guys yung mga nahuli. Nakahuli nga pala guys kami ng ilang pirasong bangus dyan. Siguro guys sa laki ng tubig ay lumabas ito doon sa ibang palaisdaan at nahuli doon sa lambat natin. Kaya nga guys dali-dali kami bumalik doon kasama itong kapatid ko at nung pagbalik guys namin ay grabe. Meron na nga pala guys mga isda na nakadikit dito sa lambat natin, yung mga isdang tinatawag namin kitang, pero meron din guys isdang nakadikit dito na tinatawag namin kutaba. Sa ibang lugar nga guys ay hindi nila kinakain yung isdang to kasi kumakain daw to ng ehem. Pero dito guys sa lugar namin meron mga taong kumakain talaga nito. Eto nga pala guys mga isdang kutaba, ang gagawin nga pala namin dito, ipapakain nga pala namin ito doon sa mga alaga nating alimango. Tatadtadin lang guys natin ng maliliit yan. Noong maliit na nga guys ang tubig o kati na o hibas na, ay bumalik na kami dito sa taan namin lambat at eto na nga pala guys yung mga nadatnan namin dito.
Nagsidapaan na yung mga isda dito at handa na silang sumuko. Mga isdang samaral, kitang at mga managat nga pala guys yung mga nakikita at nahuhuli namin dito. Medyo mag-iingat nga lang pala tayo sa pagkapa o paghuli ng mga isdang to kasi sobrang sakit guys makatinik niya mga isda na yan at baka lagnatin pa tayo dyan. Medyo madilim na rin nga guys nung kumati dito yung tubig kaya nagdala na rin kami dito ng flashlight para makita at mahuli natin yung mga isdang nandito. At eto na nga guys, natinik na nga pala ako sa paa at grabe guys, limang tinik sa akin, muntika na at pagana nga pala yung paa ko dyan. Buti na lang guys kahit papano ay natitiis natin yung sakit kasi sanay na kami matinik ng mga ganyang isda. Habang nandito naman guys ako sa tabi, nakita ko dito ng takig na kinakain yung isdang maliit na samaral. Kaya nga guys, dali-dali kong hinabog at tiningnan ko kung buhay pa yung samaral pero patay na rin pala. Kaya ayun guys, pinakain ko na rin sa kanya. Nakatapos na rin nga pala guys kaming manghuli ng mga isda doon sa lambat natin at eto na nga pala guys lahat sila. Grabe, medyo marami-rami guys yung ating nahuli at marami rin tinik sa amin yung mga yan na medyo masakit. Mukhang hindi na nga guys kami makakapagluto dahil medyo gabi na no nakatapos kami. Kaya ang gagawin na lang namin dito, ibebenta guys namin yung iba at gagawin pang ulam. Tapos eto naman guys sa mga maliliit na mga samaral at kitang ay papakawalan namin dito sa palaisdaan at dito guys namin to papalakihin. Paniguradong pag napalaki guys natin na maayos to, ay lalaki at tataba yung mga isdang to. Kaya ayun, aabangan na lang guys natin lang silang lumaki para food tripin natin. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa mga adventure namin. Hanggang dito na lang muna ulit guys, kita-kits na lang ulit.